Hello guys, uh, pakita ko sa inyo ngayon ang uh, forma ng uh, pag nagpakabit kayo ng solar uh, solar ang galing ng inyong kuryente guys, no? Tulad nito, may ilaw tayo dyan guys at may aircon. So ang gumagana yan guys through solar, no? So ganito guys, yan. Ganito ang setup niyan guys, no? Makikita nyo mayroong mga breaker dito. Uh, dito din meron, saka dito guys, no? So sa baba merong battery at itong malaki guys, ito yung kanyang uh, inverter, no? So ang gamit itong solar to guys is double purpose ito guys, no? So kunwari nauubos na yung uh, kuryente guys, no? Yung charge mo sa battery, so automatic mag uh, ta-transfer ang power niya guys to A C, no? So yung solar natin kasi guys is D C yan guys, no? Direct current, no? So yan. So kung makita nyo dito guys, uh, naka-on yan lahat. So ibig sabihin, itong mga breaker na to is may mga specific yan na area guys na sinusuplayan ng uh, kuryente na galing sa solar ngayon. So dito naman guys, ito yung uh, tinatawag natin na transfer, no? Double throw. Ayan, makikita nyo dyan, no? So dito naman, meron din siyang mga breaker na naka-on at may nakataas din, no? So may mga function din yan. So dito guys, kung makikita nyo is isa lang ang kanyang battery, no? So fifty-one point two volts, one hundred amperes. So lithium iron phosphate. So yung iba kasi mga style guys, the more nga, the more na maraming battery guys is uh, the more na uh, medyo magastos siya guys, no? Pero mara-, mas marami ding masusuplayan na area guys dahil mas marami kang stored na kuryente, no? So yan. So dito guys, itong nakita nyo na maputi na parang breaker guys is ito yung kanyang inverter, no? So yan, pindutin natin. So yan, uh, umiilaw siya guys, no? Touch button siya. So yan, kung makikita nyo dito, itong drawing na to guys is yan yung uh, solar guys, no? Ibig sabihin, uh, may mga parang tumatakbo na bilog na green guys. So ibig sabihin, nagcha-charge siya ngayon guys, no? Kung makikita nyo, sobrang titik ang araw ngayon, sobrang init. So ayan, nagcha-charge siya ng uh, one point ten kilowatts, no? Papasok sa ating battery, no? So ito naman yung ating uh, battery ngayon, no? So fifty-three point eight volts. So yan. So ibig sabihin din yan, yung parang may drawing na may uh, tower guys, yun, yun yung uh, Sanico. Kunwari naubos yung uh, kuryente ng ating battery, so automatic mawawala yung X guys, no? Ang mangyayari is parang may green din na tumatakbo. So itong sa baba naman guys, itong yung sa baba yan, yung may logo na bahay. So yan yung ginagamit ngayon na uh, power guys ng ilaw at saka yung uh, aircon, no? Ang aircon na yan guys is nasa mga uh, one point five horsepower, no? So ayan, sobrang ginaw na siya, inverter yan guys, no? So zero point nine four. So nakikita mo kung gaano kadaming uh, power ang inyong kinukonsume, no? So ayan. So ito guys is equipped din ng uh, wifi, no? So kunwari may mga trouble, automatic yan magsisend ng alert doon sa pan may-ari, no? Prompt, magpo-prompt yan doon. So yun. So ang ganitong setup guys, uh, isa lang battery. So nasa mga one hundred thousand to guys, no? one hundred thousand plus. Dahil yung dalawang setting nito, dalawang battery na pareha lang ang kalaki, naka-series yan guys. So nakalikita nyo dyan, may uh, pwede i-series din yun sa pan guys, naka-series lang yan sila, no? Sa next battery mo. So yun. So meron dyan na nakalagay dyan sa mga specific niya, maximum sustained charging thirty amperes, recommended maximum charging twenty-five amperes, maximum continuous discharge sixty amperes, recommended maximum discharge fifty amperes. So amperes hours at fifty, rated hours. So yan guys, no? Napakaraming mga pan guys, no? So ito guys, uh, sinishare ko lang sa inyo to para uh, mabigyan ko kayo ng idea, no? So napakaganda ng uh, magpakabit ng solar guys, no? Dahil sa simula pa, sa umpisa lang medyo magasto, pero habang tumatagal, uh, doon ka na uh, makakabawi, no? So makakasave ka na ng pera dahil upgrade na. So kung mapansin nyo dito guys na nilagyan ito ng aircon, ang purpose niyan guys is to cool down, no? In, yan talaga ang suggestion ng one ng gumagawa nito. Depende rin sa inyo guys kung hindi ma-afford yung bibili ka ng aircon. So pwede na ng electric pan na lang ang ilagay, no? So yan. Ito pag araw nagcha-charge dito. So uh, buong araw din yan umaandar ng aircon. So no risk naman dahil wala ka namang gagastusin, no? So kung makikita nyo dyan guys is full charge na yan, no? Yung four bars nakikita nyo, full charge na yan. Okay? So yun guys, uh, I hope may tutunan kayo ngayon sa ating uh, sinishare na video guys, no? About solar. Okay?